Hello, kain tayo ng kamote. Kaabang na yung aso ko. Ayan si Punggo. Ayan si Punggo. Kain ka ng kamote, go. Kain na siya ng kamote. Oh. Bumili ako kanina. Umaga, may naglako dito na kariton. Ayan. Pasensya na muna. Baguhan lang sa YouTube, kaya mangapa pa tayo. Kaya pag-aralan natin ang mag-edit. Dito na yung mga alaga. Ayan na si Punggo. That's Jasmine. Yan. Marami ito. Ako lang mag-isa kain nito, kaya pwedeng tanghalian, pwedeng merienda sa hapon habang nagkakape at mamayang gabi sa hapunan, ganon. <laughs> Pero mga alaga ko ay nag-antay. Ayan. Ayan sila. Kumakain din ng kamote. Yan yung magnanay, si Punggok, si Jasmine, ito yung nanay niya. Adopted ko rin to. Yung isa naming adopted. Yung isa naming adopted, ano siya? Dahil sa katandaan, bumigay na yung katawan. Kaano lang niya nung March 21, kaya nung naisip ko yun, nag-ano ako, nag-login ako ng YouTube. Yan. Kaya ngayon, practice-practice muna. Kasi hindi pa ganong gamay ang patakaran ng YouTube. Kaya ganito-ganito lang muna. Napapractice pa akong mag-edit.
Kain tayo ng kamote habang nag-uusap. Kahit marami ngayong mga balita-balita sa ating paligid. Dalawang aso. Dalawang aso ko na gano'n. Dapat tatlo to sila dito eh. Wala na yung isa eh. Mamaalam na sa amin yung isa. Ito na. Ito na. Wag. Yan. Kumain sila ng kamote. Paborito ito ng mga Bisaya. Ayan. Pero ngayon na ano ko, nanood din ako ng mga tutorial paano sa YouTube. Kaya, dahan-dahan lang. Ilang araw pa lang ako eh. <laughs> Gusto ni Jasmine. Gusto ng mga Ayan. Yan yung magnanay. Nagawan pa niya yung nanay niya. Ito, may edad na rin ito kasi nung inadapt ko ito, nakailang anak din ito sa amo niya. Tapos, yung amo niya pumunta ng Bicol. Pumunta ng Bicol, iniwan siya. Tapos, mayroong naiwan dyan. Siya nagpapakain ito, pinabayaan din. Hanggang na ano to siya, pinag-anuhan to ng mga bata, pinagpalo-palo. Tapos, ayan. Nung dyan siya sa labas, marami siyang kuto. Ayun, sabi ng anak ko, "Mama," tapos nakakaawa itong nanay. Ayan siya, oh, nag-ano na yung balat niya kasi matanda na rin to eh. Pinabilan ko sa anak ko ng gamot para maano yung balat niya.
Kaya nung ano, nakakaawa kasi ang mata nito. Hindi ka ba maawa niyan? Kaano lang dyan sa harap. Nag-antay ng pakainin ko. Kaya nung ano, pinakain ko hanggang, ayun, pumasok na siya dito sa loob ng bahay. Ayan, nagkaanak pa. Ito si Punggok. Yung tatay nito, yung itim doon, isa sa taas. Nalusutan kami, ayan oh. Matanda na rin to, kawawa na rin to si Jasmine. Oh. May ano na yung mga ano niya, balat-balat. Kaya nung ano, sabi ng asawa ko, tama na mag-alaga ng aso kasi may walo pa kami dito eh. Pero pag umalis yung anak ko, yung tatlong maliliit, dalhin nila yan sa bahay nila. Kaya lima dito maiiwan. Mayroon pa doon sa labas. Si Pau Pau, yun adopted, yun ang adopted ko rin to kasi iniwan din ng ano, may-ari ng bahay kasi nangupahan lang sila dito. Tapos yung isang aso lang bit-bit nila, kaya iniwan nila si Pau Pau dyan. Tapos nung iniwan nila si Pau Pau, iniwan din nung pinagbigyan nila. Kaya palaboy-laboy, eh, itong si Pau Pau maano to eh. Hindi ko alam kung bakit galit na galit siya sa mga nakamotor, nakabisikleta. Kaya nung ano, kinuha ko muna siya. Kinuha ko na siya, pinakain ko dito. Tapos dyan muna sa labas, tinali ko, ayaw niya. Tapos nung muntik na nakaano siya ng motor, nakadisgrasya, pinasok ko na talaga dito siya sa loob, dito sa may tindahan. Hindi man siya pwede ditong pumasok sa bahay kasi hindi pa siya nakapon. Saka hindi natin alam yung ugali niya kasi. Ay dito sa ano, yung dalawa doon sa taas kasi baby pa lang yung inadapt ko rin, binigay rin sa akin. Ayaw ko sana kasi ang dami ng naming aso kaso naawa ako sa dalawa. Nakabag na yan eh. Eh, kaysa mapa ano sila, kinuha ko na lang.